Ayan guys, oh. May nahuli kami uh, kuan ibon guys na bumangga sa salamin doon sa barbershop. Nahimatay siya mga katsuyans.
Oh
Kaya nilagay muna namin doon sa drawer. Tingnan natin ngayon mga katsuyans kung itong ibon na ito makalipad ba. Dahil na kuan to nahimatay mga katsuyans.
Seriously, what the fuck are you doing?
Nagsuka siya ng dugo.
Oh
Suka siyang dugo kanina, oh. Yan guys, oh, ibon guys, nahuli namin. Nahuli. Kasi na na kuan mga katsuyans, puwa kay mata mga katsuyans, oh.
Puwa lagi siya mata.
Yung ibon, yung ibon na yan mga katsuyans, na kuan na bunggo to sa salamin sa barbershop mga katsuyans.
Lah, namaak ni Munuld. Si palupda.
Tapos nahimatay, nilagay namin sa kuan sa drawer. Ngayon bi kuan man pakawala natin mga katsuyans, tingnan natin kung makalipad pa ba to.
Ayaw pad.
Kawawa naman to mga katsuyans kay kuan oh. Okay, mamaak pala katsuyans oh, namaak mga katsuyans oh.
No, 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 no.
No, mamaak. Ayan. Oy, ah, maak mga katsuyans.
Hey, hey, hey,
Maak itong ibon. Ah, pula mga katsuyans oh. Sige na dai, tanawa.
Namaak lagi siya.
Ah.
Sige.
Ay, daw, kumaya ka. Ah, mga katsuyans oh. Ayan. Damay mga katsuyans, kumachi. Lipad na, nakalipad na. Thank you mga katsuyans. Na, iwan na.
Sud ba sa tuwa?
Why? Kun kun kun. Yan ang ibon mga katsuyans, bitawan natin atong uh, <laughs> para maghanap buhay.
Natamakan ako sa Danri. <laughs> Ha?
Salamat mga katsuyans.